So for today's video, balik tayo kay Z9 and we're on our way to CarScoot sa Makati. By the way, kung napapansin nyo pa lang, medyo tahimik si Z9. Nagkabit kasi ako ng silencer sa exhaust. Hindi na kinakain ng Tito eardrums ko yung ano eh, yung lakas. <laughs> Pero napansin ko, nung nilagyan ko ng silencer, syempre of course, mas tumahimik. Pero, na-observe ko, mas lumakas yung torque. Hey, good afternoon everyone. Welcome to Noobie Rides. So for today's video, balik tayo kay Z9 and we're on our way to CarScoot sa Makati. Papaayos lang natin tong AUX light natin. I mean yung settings. Dito kasi sa Gold Runway CR4, pag nakabukas yung AUX light tas bumusina ako, nagbi-blinker. Eh ngayon kasi medyo napag-iinitan na naman yung mga motor. <laughs> So recently sa social media, kumakalat yung mga hinuhuli. Bawal daw kasi na any light mo na nagbi-blink. So may nakita nga ako na isang rider doon, pinabukas sa kanya yung AUX light, sabay pinabusina siya. Ayun, huli, nagblink <laughs> or nagblinker. Oh, na-miss natin si Z9. <laughs> By the way, kung napapansin nyo pa lang, medyo tahimik si Z9. Nagkabit kasi ako ng silencer sa exhaust. Hindi na kinakain ng Tito eardrums ko yung ano eh, yung lakas. <laughs> Rinig ka pa rin naman dito, hindi lang ganun kabulahaw. Pero napansin ko, nung nilagyan ko ng silencer, syempre of course, mas tumahimik. Pero, na-observe ko, mas lumakas yung torque.
Para sa low RPM, talagang ano, <laughs> sumisipa. So baka kasi sabihin ng iba dyan, nasanay ka kasi sa ADV 160 kaya naninibago ka sa Z9. Hindi rin. <laughs> Sobrang kabisado ko yung takbo nitong Z9 and for me, napansin ko medyo lumakas yung torque talaga. Mula nung binalik ko yung ano, or naglagay ako ng silencer. May kinalaman kaya yun? Bali, first time natin makakapunta sa CarScoot dun sa bago nilang location, yung sa Makati. Pero nung nasa Bicutan pa sila, madalas naman tayo dun. So okay, wala naman tayong balak ibang ipakabit. <laughs> Talagang yun lang. Alam ko nga may tatanggalin lang daw na wire na nakakabit dun sa busina para ma-disable yung function na yun, yung blinker. Eh talagang hindi ako maalam dyan sa ganyan eh, lalo na sa electronics. Baka masira ko lang. Yun lang, sana hindi traffic. Ayoko dito, maraming malalaking truck eh. Takot ako dyan eh. <laughs> So again, hindi ko kabisado to. Kaya talagang dependent tayo kay Waze. Yun lang, dalawa-dalawang truck pa yan. Nako sir, huwag mo na pong subukan. Mukhang sa traffic tayo din anyways ah. <laughs> Pero no choice eh. Hindi ko rin alam talaga. So tiwala na lang tayo. May mga side street na naman tayong papasukan dito. Ay, init. Hindi ganun kainit yung araw ngayon. Pero medyo humid pa rin. Or pawisin lang talaga siguro yung mukha ko. <laughs> Kaya kailangan magbukas ng visor. Alright. So dito daw. Oh, ginagawa yata yung kalsada. So hindi tayo pwede dito. Hindi alam ni Waze na may ginagawa. <laughs> So sa Evangelista tayo kakanan. Sikat na sikat to nung college days ko eh. Yung Evangelista na yan. Siyempre yung kasagsagan ng mga nagsiset up ng auto. Ayun na nga. Daming ang shop dito. Gulong, talyer, tabi-tabi oh. Para pala tong yung ano, Banawe no, sa Quezon City. Pag sa Makati, Evangelista naman. Hala. Yun lang, grabe. <laughs> May pala mga jeep dito sa lubungan talaga. Ito na. Lumalabas ng araw. <laughs> Nararamdaman ko ng init. Yun, shout out to you, sir. Pero at least naka-helmet si sir.
Yun. <laughs> Shout out to you, sir. Siyempre, pag mga may nagpapabomba, hindi natin tinatanggihan yan. Kahit na tahimik na si Z9 natin ngayon. <laughs> Actually, malakas pa rin siya eh. Hindi lang ganun kasakit na sa tenga. Pero umaga, safe na safe ka pa rin dito. Rinig ka pa rin sa kalsada. Hala. Ano pa magagawa natin? E-bike is the king. Pagkakaliwa ako, kakaliwa ako. Wala akong magagawa. <laughs> Ay, shout out to you, sir. Alright, sobrang okay tong bagong CarScoot. Laki. And kompleto eh. Kahit anong kailangan nyo, andito. Yan, meron din silang helmet drying station. Sir, salamat. Boss Francis, salamat, salamat. Thank you. Oh. Balik ako.
Ayos ko yung motor.
Ay! Pagalang, sir. Okay, thank you.
Kakatuwa lang yung shop ni Boss Francis ngayon. Laki na. Naabutan ko kasi nung start pa lang sila sa Bicutan. Hindi ganun kalaki. Pero yun, siguro talagang solid service. Ganda rin yung after sales nila. Bait din yung may-ari, again si Boss Francis. Kaya talagang ganyan. Success talagang kalalabasan. Ito, may nasiraan ba dito? Ayun, banggaan nga. Napalante traffic. Big bike pa naman. Kaya pag traffic kasi hindi ako mahilig magsisingit. Tsaka tumutok. Makakarating ka rin naman sa pupuntahan mo eh. So siguro mag Skyway tayo. <laughs> Hindi ko na maalala kung kailan ako ulit nag two wheels sa Skyway. Sarap ng hangin. Pero baka bumalik tayo sa CarScoot soon. ADV naman yung dalhin natin. Magtingin tayo ng AUX light doon. Parang daming sasakyan sa Skyway ngayon ah. <laughs> Pauwi pala, sobrang bilis lang. Lapit lang nila sa Skyway. Talaga yung papuntang CarScoot lang yung maraming pasikot-sikot. Kasi sa looban ka muna dadalhin eh. So mabilis lang din pala nilang ginawa. May tinanggal lang silang wire. So yan, ngayon okay na. Compliant na tayo. Wala nang kaba-kaba. Kahit na mga checkpoint. So wala nang kahit na anong nagbiblink sa mga ilaw natin. So ang next goal natin is makapag test ride naman tayo sana ng scooter sa expressway. Yung mga maxi scoot. So hopefully makatry tayo ng yung Yamaha T-Max or yung mga Kymco na 400cc and above nila. Pero syempre, pinaka panalo kung makatry tayo ng Honda X-ADV. Ito yung mga mamimiss mo pag scooter gaming ka eh. <laughs> Sabi nga nila sa CarScoot kanina, parang bagong bago pa rin itong si Z9. Magto 2 years na to eh, pero nasa 5,500 kilometers pa lang takbo. So usually weekend ko lang nagagamit eh. Minsan nga hindi pa, di ba? <laughs> Tapos may ADV pa ngayon. Kaya fresh na fresh pa si Z9. Medyo maalikabok lang ngayon. Tutuwa rin talaga ako sa exhaust natin ngayon ah, or doon sa tunog. Bassy pa rin naman. <laughs> Kumbaga crunchy pa din. Pero hindi na masakit sa tenga. Nung wala kasing silencer, medyo yun, siguro tumatanda na talaga tayo.
Medyo masakit to sa tenga, eh nakakapagod rin dalhin pag sobrang lakas. So ngayon medyo chill na siya. Pang chill ride na, na may lakas pa rin kahit papaano. Pero tingin ko bawas pagod to, lalo na pag long ride. Yan yung mga madudulas na part ng Skyway eh. Kaya pag naka two wheels kayo, iwas kayo dyan. Sa ganyan na aksidente yung before eh. Yung multistrada ba yun? So pag basa, pag umuulan, medyo madulas yung part na yan. Hindi pala medyo madulas, madulas talaga. Ooh, sarap ng hangin. So by the way, kung di ka pa pala subscribe sa channel natin, favor na rin. Please click the subscribe button below and palike and share the video na rin. Salamat! Nagiging parang jerky talaga ngayon sa primera. Ang torquey eh. So hindi lang pala yung tunog ang naging advantage para sa akin ng silencer, no? Para lumakas pa yung motor. Lumakas pa si Z9 eh. Tumatalon talaga. <laughs> Alright. Grabe, naipit na tayo sa traffic. <laughs> Ay, nako. So sige, dito na muna natin siguro patuloy yung video. And maraming maraming salamat sa mga nag-join sa atin today. Again, sobrang thank you sa mga sumusuporta sa channel natin, mapa ADV 160 content or itong Z9. So again, thank you sa inyo lahat. So kita kayo sa next one. Ingat kayo lahat palagi. Always ride safe. Peace out.